Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo't apatnapu't isa hanggang isang libo't apatnapu't lima. Kabanata isang libo't apatnapu't isa. Magkalapit sina Regnar at Yekina, nakatitig sa kanilang mga mobile phone. Pagkatapos panoorin ang kapanapanabik na video na ito na sinira sila ng buo. Nang makitang sinakal ng kanyang kapatid ang kanyang hipag, labis siyang nataranta. Kailan niya nakita ang kanyang kapatid na naka-welding sa kotse at itinapon sa ilog. Siya ay tuluyang bumagsak at ang kanyang mga binti ay naging malambot at paralisado. Pagkatapos ay nahulog siya sa lupa. Kaagad pagkatapos, siya ay sumigaw ng desperado, "Nanshan, kapatid ko, namatay ka ng kahabag-habag. Patay ka na at patay na ang pamilya Zhu. Paano haharapin ng ate mo ang ating mga magulang? Paano haharapin ang mga ninuno ng ating pamilyang Zhu?" Pagkatapos nito, sinubukan niya ang kanyang makakaya na tumama sa lupa gamit ang kanyang kamao at sumigaw. "Kuya, sabihin mo sa ate mo kung sino ang pumatay sa'yo. Ang iyong kapatid na babae ay dapat na hatiin siya ng piraso, at maghiganti para sa'yo. Napakalupit ng mga tao." Nang makita ni Roger na ang kamao ng kanyang ina ay nabasag sa laman at dugo, siya ay nagmamadaling humakbang paharap at hinawakan ang kanyang kamay at hinikayat. "Mom, ang tiyuhin ko ay wala na, kaya huwag mong gawin yon." Si Yekina ay baliw, hinawakan ang kanyang asawa sa kwelyo, desperado na nanginginig ang kanyang bibig at sumigaw. "Regnar, sino ang pumatay sa bayaw mo? Dapat mahanap mo siya, dalhin mo siya sa akin. Hayaan mo akong patayin siya ng personal at ipaghiganti ang aking kapatid." Labis na nabalisa si Regnar sa oras na ito. Wala siyang pakialam kung patay o buhay si Nanshan. Masasabi pa nga na matagal na niyang inaasahan na mamatay si Nanshan. Matagal na siyang nagsawa sa mga bagay na walang kwenta. Sinusuportahan niya ang kanyang sariling bayaw sa paggawa ng mga karumal-dumal na bagay tulad ng pagdukot sa mga babae.
Ngunit hindi niya akalaing mamamatay si Nanshan sa ganitong paraan. Hindi mahalaga kung siya ay patay na. Ngunit patay na siya, naapektuhan ang buong pamilya Wu. Bago namatay ang munting bastard na ito, itinulak niya ang lahat sa pamilya Wu. Tinawag pa niya ang kanyang pangalan sa publiko, sinabi na inalalayan niya siya sa kanyang likuran. Hindi ba ito ang nagtutulak sa kanyang sarili sa daan patungo sa kawalan? Paano tinitingnan ng mga tao sa labas ang pamilya Wu at paano nila tinitingnan ang kanilang sarili? Nang hindi man lang nag-iisip tungkol dito, alam niya na ang kasalukuyang reputasyon ni Wu ay malamang na nasa gulo at bumagsak. Lahat ng ito ay salamat kay Nanshan na basura. Sa sandaling ito, mabilis na tumakbo ang assistant ni Regnar at sinabing, "Chairman, hindi ito mabuti. Chairman, ngayon ang buong bansa ay nagagalit sa pamilya Wu. Tinawagan ako ng broker ngayon lang at sinabi na kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, ilan sa ating mga nakalistang stock ay agad na babagsak sa kanilang limitasyon sa pagbubukas ng merkado bukas, at bababa ng sampung beses sa isang hilera. Sa oras na ito, ang mga ari-arian ng buong pamilya Wu ay mawawala ng higit sa kalahati. Ang pinakamalaking takot ng mga nakalistang kumpanya ay ang pagbagsak ng reputasyon. Kapag ang isang nakalistang kumpanya ay nalantad sa isang malaking iskandalo, ang unang bagay na makikita ay ang presyo ng stock. Ang stock ay patuloy na babagsak at makakatanggap ng isang punto na walang makapag-imagine. Kabanata isang libo't apatnapu't dalawa. Ang ilang mga kumpanya ay may market value na higit sa sampu-sampung bilyon, ngunit iilan lamang ang daang milyon ang babagsak, at ang kanilang mga ari-arian ay liliit ng higit sa siyamnapung porsyento. May kaunting problema lang ang ilang kumpanya sa kanilang mga produkto, at maaaring mapunta sila sa pagkabangkarote. Ngunit kung ikukumpara sa mga singil ng pamilyang Wu, ano ang mahalaga? Sa pagkakataong ito, maaaring dalhin ng pamilya Wu ang lahat ng mga scapegoat para sa pulubigang ni Nanshan, at lahat ng matino niyang ginawa ay maaaring mauwi sa pamilya Wu. Labis ang kaba ni Regnar sa mga oras na ito, dahil alam na alam niya yon sa kanyang puso, kung ano ang kinakaharap ng pamilya Wu sa oras na ito ay maaaring isang sakuna. Kaya agad niyang sinabi sa kanyang assistant, "Mag-issue agad ako ng statement sa pangalan ng grupo." Bagamat bayaw nga ni Regnar si Nanshan, ang pamilya Wu ay walang alam sa ginawa ni Nanshan, at lahat ng ugali ni Nanshan.
Ito ay kanyang personal na responsibilidad. Si Regnar at ang buong pamilyang Wu ay hindi alam o hindi nag-endorse sa alinman dito. At the same time, we will prove ourselves to the police kasi wala naman tayong kinalaman sa mga ilegal at kriminal na aktibidad ng Nanshan. Huwag linlangin ng taong may puso at dalhin ang ritmo. Agad namang tumango ang katulong at bumulong. Sige Chairman, ako na ang mag-aayos at maglalabas ng pahayag ngayon. Si Yakina ay nalubog sa matinding sakit ng pagkawala ng kanyang nakababatang kapatid, at ang bloodline ng pamilya. Bigla niyang narinig ang sinabi ng asawa na iiwan na niya ang lahat ng relasyon sa kanyang nakababatang kapatid, at biglang nagsabi, Regnar, may konsensya ka ba? Iyong bayaw, sarili kong kapatid, pinatay ngayon, hindi mo ba naiintindihan? Hindi mo lang siya binigyan ng paghihiganti, kailangan mo pa siyang itakwil, tao ka pa ba? Nagagalit na rin si Regnar, dahil kung hindi maasikaso ng maayos ang usaping ito, malaki ang posibilidad na ang buong pamilya Wu ay maapektuhan. Nang makitang ipinagtatanggol pa rin ng kanyang asawa ang kanyang kapatid, biglang nagalit si Regnar. Kung hindi dahil sa bastard mong kapatid, paano magiging passive ang pamilya Wu? Matagal ko nang sinabi sa iyo para akitin siya. Payuhan siyang huwag gawin ang mga ganitong bagay, ikaw ay hindi nakinig. Pinuprotektahan mo siya kahit saan at ipagtanggol siya kahit saan. Magsasabi ako ng isang salita at hindi mo ginagawa ang sinasabi ko. Ngayon ay ayos na, may tao na naglalakad patungo sa langit. Hindi mahalaga kung siya ay patay na, mamamatay din ang pamilya Wu. Nang marinig ito ni Yakina, halos nagalit siya na muntik na siyang mag-collapse. Nagngangalit ang kanyang mga ngipin, itinaas ang kanyang kamay at hinawakan ang mukha ni Regnar. Hindi nakaiwas si Regnar at agad na kinamot ni Yakina ang kanyang mukha ng dugo. Mahahaba na ang mga kuko ni Yakina, kaya kinamot niya ang balat nito at laman, kaya ang mga siwang ng kanyang mga kuko ay puno ng dugo at laman. Napasigaw si Regnar sa sakit, at lalo pang nagalit. Hinawakan niya ang kwelyo ni Yakina, itinaas ang kamay at sinampal ng ilang beses ang mukha nito. Sinampal niya ang mukha at nagmura. Yakina, alam mo ba? Malapit nang masaktan ang kapatid mo at ako ang kawawa. Hindi ko kayang tiisin ang kapatid mo ng matagal. Kung hindi dahil sa mukha mo, gugustuhin kong mawala siya wala ng iba. Ang buhay niya, alam mo ba kung ano ang pinagsisisihan ko ngayon?
Pinagsisisihan ko na hindi ko siya pinatay gamit ang sarili kong mga kamay. Ngayon, siya ay naging isang bomba, namatay mag-isa, at pinasabog din ako ng higit pa sa pagkilala. Nag-away sina Yakina at Regnar pagkatapos ng napakaraming taon ng pagsasama. Ngayong patay na ang nakababatang kapatid, bigla siyang sinampal ni Regnar, at tuluyan na siyang nawalan ng malay. Regnar, hindi ka tao. Naging bulag ako at hindi kita naintindihan. Kung hindi mo ako tutulungan, maghihiganti ako mag-isa. Simula ngayon, wala na akong pake sa'yo. Pagkatapos magsalita ni Yakina, tatakbo na sana siya palabas. Gusto siyang habulin ni Roger, mahigpit na sumigaw si Regnar. Babalik ka para sa akin. Naghahabol ka ba sa oras na ito? Hindi ba magdudulot sa atin ng problema ang paghabol? Alam mo ba kung ano ang pinakamahalaga sa pamilya mo ngayon? Biglang natauhan si Roger at sumigaw, Dad. Maghahanap ako ng grupo ng mga sundalo para tulungan kaming maghugas ng putik. Kahit gaano kalaki ang gagatyusin natin. Kabanata isang libo't apatnapu't tatlo. Kung paanong pinagalitan ng pamilya Wu sa internet, ganoon din ang pahayag ng Wu Group na nai-publish sa iba't ibang channel. Gayunpaman, makikita ng lahat ng netizens na ito ay isang pahayag upang linawin ang relasyon. Alam ng lahat na para sa isang taong may kakayahan tulad ni Regnar, imposibleng hindi niya alam kung ano ang trabaho ng kanyang bayaw. Wala talagang kredibilidad kapag lumabas ka para isantabi ang lahat. Bukod dito, maraming tao sa internet ang pumili ng resume ng buhay ni Nanshan. Ang pamilyang Zhu ay orihinal na isang mahirap na pamilya sa Timog. Hindi lamang na walang maraming pera, ngunit ang mga tao ay hindi sapat na maunlad. Hanggang si Yakina, ang anak ng pamilyang Zhu, ay nagpakasal kay Regnar. Ang pamilya Zhu ay nagsimulang bumuti. Gayunpaman, ang mga magulang ni Yakina ay hindi nagkaroon ng ganoon kagandang buhay. Hindi nagtagal pagkatapos ng kanilang anak na babae ay nagpakasal. Namatay sila dahil sa cancer. Nang mamatay sila, si Nanshan ay isa pa ring pangalawang henerasyong batang lalaki na walang trabaho, at noon pa man ay walang ginagawa. Noon, umasa si Nanshan sa mga subsidyo mula sa kanyang kapatid na si Yakina, at namuhay ng isang buhay ng kalasingan at panaginip. Nang maglaon, nagsimulang kumita ng dahan-dahan si Nanshan, at ang kanyang panimulang punto ay ang pulubigang. At maraming tao ang nagsiwalat ng pag-unlad na pinagdaanan ng pulubigang sa internet.
Sa katunayan, noong mga unang taon, ang gang ng mga pulubi ay nahahati sa maraming grupo. Ang grupo ng mga pulubi ni Nonshan ay hindi masyadong mapagkumpetensya, at kahit na halos lamunin sa pamamagitan ng mas malakas na puwersa ng ilang beses. Hanggang sa isang pagkakataon, matapos ang kanyang bayaw na si Regnar, ay humarap upang ayusin ang krisis para sa kanya. Walang sinuman sa buong timog ang hindi nakakaalam na si Nonshan ay bayaw ni Regnar. Ito ay dahil ang lahat ay kailangang tumingin sa mukha ni Regnar na maaaring bumuo ng hakbang hanggang ngayon. Sa makatuwid, sa oras na lumabas si Regnar at sinabi na wala siyang kinalaman kay Nonshen, at hindi niya alam kung ano ang ginawa ni Nonshen. Ito ay hindi sapat upang mapaniwala ang mga tao. Hindi lang nito nakukumbinsi ang napakaraming netizens, kundi dahil tumalon nito out of the pot at this time. Hinamak ito ng nakararaming netizens. Kaya't mas malakas pa ang boses ng pagsaway sa pamilya ni Wu sa internet. Sa pagkakataong ito ay direktang pinuntirya ng lahat si Regnar. Lahat ay pinapagalitan si Regnar. Hindi pinangarap ni Regnar na gagawa siya ng pahayag. Mauuwi ito na kontraproduktibo. Sa halip na sabihin na siya ay isang slamang essay, mas mabuting sabihin na siya ay isang pagsipi ng isang digmaan. Ang pahayag na ito ay umaakit sa lahat ng apoy ng digmaan sa kanya. Nakikita na ang hindi mabilang na mga tao ay nagpapadala ng lahat ng uri ng nakakainsultong nilalaman. At mga post bawat isa sa internet, gustong mamatay ni Regnar. Nakita ni Roger ang kanyang ama na pinapagalitan bilang isang patay na aso sa internet, at iniinsulto ng daan-daang milyong netizens. Hindi niya kinaya. Bilang karagdagan, mayroon siyang matinding pagnanais upang ipahayag, kaya agad siyang gumastos ng maraming pera at kumuha ng isa. Isang dalubhasa na P R na expert sa pagpapaputi ng mga tao online. Ang pinuno ng P R na ito ay medyo may kakayahan. Dalubhasa siya sa pagpapaputi ng masama. Hangga't bigyan mo siya ng pera, kahit itim, masasabi niyang puti, kahit na siya ay laban sa mundo, wala siyang dapat ikatakot. Sa katunayan, maraming scam na ganito sa internet. Ang taong ito ay kumikita ng sarili niyang tubo sa pamamagitan ng panunumpa sa iba, o pagbibigay katwiran sa mga makasalanan.
Halimbawa, sa entertainment industry, madalas may asawa ng isang celebrity couple na manloloko, pero para hindi ma-expose at hindi maapektuhan ang career niya, gumastos siya ng pera para mahanap ang ganitong uri ng scam para siraan ang kanyang asawa, at bugbugin ang kanyang asawa para sabihin na siya ay nasa labas. Pagnanakaw ng malansa, o pambubugbog sa kanya at sinasabi na ang kanyang asawa ay nahuhumaling sa pagsusugal at hindi pinapansin ang kanyang pamilya. Sa ganitong paraan, ang kanyang asawa ay pupunahin ng populasyon, at maaari siyang magpatuloy at malayang nakaligtas. Ang pinuno ng P R na ito ay nakagawa ng maraming bagay sa mga unang taon. Kabanata isang libo't apatnapu't apat. Nang maglaon, nagkataon, nakipag-ugnayan siya sa pamilya Wu. Na-expose online ang nakababatang kapatid ni Roger na si Wu Chi, dahil nagbigay siya ng mga psikolohikal na pahiwatig sa maliit na babae, at nagudyok sa kanya na tumalon sa gusali. Noong panahong yon, hinayaan ng pamilyang Wu ang P R guru na ito na lumapit, at pinilit ang pagpatay kay Wu Chi. Ang kwento ng maliit na batang babae ay pinaikot ito sa isang maliit na batang babae, na sakim sa walang kabuluhan at sinubukang magpakasal sa isang mayamang pamilya. Sa huli, nabigo siyang ituloy si Wu Chi. Nagbanta siya na tumalon sa gusali. Sa wakas ay namatay ng hindi sinasadya. Noong panahong yon, ginamit ng pinuno ng P R ang kanyang walang hiya at makapangyarihang linya ng P R, para baligtarin ang black and white sa internet, na nagkakamali sa paniniwala ng mga netizens, na ito ay maliit na babae na kumakain ng masamang resulta, at sa wakas ay naging sanhi na magalit ang malaking bilang ng mga netizens sa maliit na batang babae sa internet para sa kung ano ang nararapat sa kanya. Walang paraan ang mga magulang ng babae ng pagpapalaki, at sa wakas ay pinilit ang mga magulang na nawala ng kanilang nag-iisang anak na babae na kunin ang gamot sa bahay at mamatay. Matapos mamatay ang mga magulang pagkatapos uminom ng gamot, sadyang pinigilan ng P R guru ang balitang nagpakamatay ang dalawa. Gumawa pa siya ng kasinungalingan, na sinasabing ang dalawa ang nadaya palayo sa pamilya Wu, sampu-sampung milyon bilang kabayaran, at pagkatapos ay umalis at lumipat sa Estados Unidos. Akala ng mga netizen na hindi alam ang katotohanan ay totoo ang lahat, at kahit patay na ang mga magulang, inabuso pa rin sila online. Ang P R guru na ito ay hindi lamang hindi nahihiya, ngunit ipinagmamalaki ito at madalas na nagpahayag sa publiko ng isang klasiko ng kanyang sariling relasyon sa publiko.
Ipinapakita nito kung gaano kaskumbag ang taong ito. Ang higit na nakakatawa ay ang P R guru na ito ay naging isang hamak na scum, na siya ay talagang nagbigay sa kanyang sarili ng screen name, na tinatawag na Anfen. Sa pagkakataong ito, tinawag ng pinuno ng mga puwersang P R si Anfen, matapos makatanggap ng dalawampung milyon mula sa pamilya Wu, nagsimula muli ang kanyang performance. He posted on major websites, claiming, the majority of netizens are being used ng mga taong may hindi mahuhulaan na intensyon. Si Regnar ang pinakasikat na entrepreneur at ang pinakamalaking pilantropo sa lungsod. Walang mas binibigyang pansin ang mga menor de edad kaysa kanya. Kalusugan at kaligtasan, paano niya magagawa ang nonchalant at gawin ang mga hindi makatwirang bagay na ito? Ang pangyayaring ito ay nagpapakita na may taong sadyang gustong magtanim sa pamilya Wu, at gustong bumagsak ang pamilyang Wu, para kumita siya rito. Sumusumpa pa siya sa langit sa post na, kung gagawa siya ng maling pahayag, gagawin ng langit ang kulog at ang buong pamilya ay mamamatay, para mapaniwalaan siya ng lahat. Partikular niyang inilista ang Wu Group para makipagkumpetensya sa iba't ibang larangan, at inaangkin na ang mga kumpanyang ito ay maaaring nasa likod ng mga eksena, at posible pa nga na ang mga kumpanyang ito ay nagkakaisa at gustong harapin ang pamilya Wu. Pagkatapos, pinakilos din ng taong ito ang buong pamilya upang magdala ng ritmo kasama ang hukbo ng account. Sa sandaling ito, nasa helicopter pa rin si Charlie pabalik sa Ores Hill. Tumitingin siya ng ilang web portal sa kanyang kalooban, at lubos siyang napanatag nang makita na ang lahat ay pagpuntirya ang pamilya Wu. Hindi alintana kung personal na lumahok si Regnar sa mga bagay na ito, siya ay ang punong salarin na tumulong kay Nanshan na maging mang-aabuso. Kung hindi para sa kanya na suportahan si Nanshan, hindi magkakaroon ng pagkakataon si Nanshan na gawing bumangon, pabayaang lasunin ang napakaraming menor de edad. Sa makatuwid, kahit patay na si Nanshan, dapat ding pagbayaran ng pamilyang Wu ang bagay na ito. Pero noong nagbabrowse siya sa lahat ng klase ng komento, bigla siyang nakakita ng post mula sa tinawag ng netizen na Anfen. Matapos basahin ito, labis siyang nalungkot sa mga sinabi ng tao na ito. Sa makatuwid, inutusan niya si Isaac, hanapin ang pinakamahusay na hacker, pindutin ang impormasyon ng taong ito, at tingnan kung nakolekta niya ang pera ng pamilya Wu, at kung gayon, ilantad ang lahat ng ebidensya na magpapalala sa pamilya Wu. Agad namang tumango si Isaac at sinabing, "Okay, young master, I will make an arrangement."
Muling sinabi ni Charlie, siya nga pala, hanapin mo ang aktwal na address ng P R Guro at dalhin siya sa kulungan ni Mister Orville. Tanong ni Isaac, Master Wade, paano mo haharapin itong P R Guro? Malamig na sinabi ni Charlie, ang rumor maker, dapat mamatay. Kabanata isang libo't apatnapu't lima. Ang P R na ito na pinangalan ng Anfen at ang pagbabantay sa sarili ay walang hiya kundi isang ordinaryong tao. Kahit na siya ay may ilang mga kakayahan upang tumawag sa P R, sa harap ng isang tunay na nangungunang hacker, siya ay isang transparent na tao. Matapos mahack ng hacker ang kanyang computer, agad niyang inimbestigahan ang kanyang personal na impormasyon. Una sa lahat, ang taong ito ay mula sa Hubei Province at ang kanyang pamilya ay nasa Luan City. Pangalawa, ang taong ito ay nakatanggap lang ng dalawampung milyon na cash mula sa pamilyang Wo. Muli, hangal na ginamit ng lalaking ito ang kanyang bank card para mangolekta ng pera. At natagpuan din ng hacker ang kasaysayan ng chat sa pagitan niya at ng pamilya Wu. Sa chat log, tinanong siya ni Roger kung maaari niyang tulungan ang pamilya Wu na mag-whitewash. Agad niyang sinabi na mayroon siyang sampung libong paraan upang tumulong sa pagpapaputi, at nagawa niya ito ng higit sa isang beses. Kinuha din niya ang kaso ng pagtulong kay Wu Chi na magpaputi at nangaral, upang mapaniwala si Roger sa kanyang lakas, at handang ibigay sa kanya ang listahang ito. Matapos makuha ng hacker ang impormasyon at chat records, agad niya itong ini-report kay Isaac. Muling nagulat si Isaac kay Charlie at tinanong siya, "Ano ang plano mong gawin, Master?" Bahagyang sinabi ni Charlie, dapat may tagamasid tayo sa Luan, tama ba? Agad namang tumango si Isaac at sinabing, syempre, every city in the country ay mayroon tayong tagamasid. Sige, sinabi ni Charlie nang may kasiyahan. Kung ito ang kaso, ito ay isasadula kaagad, at ang tao na ito ang unang mahuhuli ko. Ang Luan ay hindi dapat malayo sa Ores Hill, tama? Sinabi ni Isaac, ang distansya ng tuwid na linya ay higit lamang sa dalawandaang kilometro. Sabi ni Charlie, wala pang isang oras darating ang helicopter. Sa ganitong paraan, maaari kang magkaroon ng oras para mahuli siya ngayon, at direktang siyang ipadala sa dog farm ni Orville sakay ang helicopter. Sa karagdagan, pagkatapos siyang mahuli, hayaan ang hacker na ilantad ang lahat ng impormasyon sa internet. Gustong kong ganap na sirain ang pamilya Wo. Sige, tumango si Isaac at agad na nagsimulang mag-order.
Ang Luan ay isang maliit na lungsod sa lalawigan ng Huey. Ang pag-unlad ng ekonomiya nito ay hindi kahanga-hanga, at hindi mataas ang presyo at pagkonsumo ng pabahay. At itong pinuno ng P R Forces na tinatawag na Anfen, ay hindi pa nakatapos ng elementarya at karaniwang walang kultura. Siya ay kabilang sa ilalim ng lipunan. Kung nagugutom siya sa kamatayan, hindi ito aabala sa marami. Gayunpaman, ang edad ng internet ay nagbigay sa tao na ito ng pagkakataong makamit ang isang bagay para sa kanyang sarili. Nagsimula siyang magmura sa internet noong una. Kung may magbigay sa kanya ng fifty cents, maaari siyang umarkila sa kanya na pag-alitan ng iba sa internet sa isang araw. Unti-unti niyang nahanap ang trick. Bilang isang P R, isa na siyang mayamang tao sa maliit na lungsod na ito, nakatira sa isang villa at nagmamaneho ng isang Mercedes-Benz kotse, at siya ay may pakiramdam ng pagiging isang master. Ngayon, ang isang aksidente sa pamilya Wu ay nagdulot sa kanya ng dalawampung milyon na kita, na naging dahilan para siya ay matuwa. Sa oras na ito, wala siyang pakialam sa pagkain, kaya nag-ayos siya ng trabaho para sa kanyang mga sundalo ng P R sa bahay, at hiniling sa kanila na gumamit ng iba't ibang paraan upang matulungan ang pamilyang Wu na maglinis. At hiniling sa kanila na magpakalat ng chismis na ang isang sikat na bituin ay nandaya, umaasa na mabalita na niloko ng Rumor Star. Upang maakit ang sigasig ng balita ni Wu. Pamilyar na siya sa ganitong gawain kaya swabe ang pagkakaayos. Ngunit hindi niya alam na sa sandaling ito, mayroon ng isang pangkat ng mga tao na nagsisimula at nagmamadaling pumunta sa villa area kung saan siya naroroon. Tulad ng katatapos lamang niyang ayusin ang gawain at nagsasaya sa sigarilyo sa bibig niya, biglang bumukas ang pinto ng villa ng may door breaker. Kaagad pagkatapos, isang grupo ng mga tao na nakaitim na may mga live na bala ang sumugod sa villa. Siya at ang kanyang pamilya ay natakot bigla.